Lalong-lalo na sa ating mahal na guro. Narito ako sa inyong harapan upang isiwalat ang aking nararamdaman. Ako'y inyong pakinggan dahil talumpati ay aking sisimulan. Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ito ba ang inyong ipinagmamalaking kasabihan? Naging totoo pa ba ang salawikain ng ating bayani? Sang-ayon pa rin ba kayo rito? Sa makabagong henerasyon, madalas nating makikita at maririnig ang pagkakasangkot ng kabataan sa kasamaan, dulot ng droga o dahil sa modernalisasyon ng makabagong teknolohiya. Ang teknolohiya ay ginagamit para sa kabutihan, para sa pag-unlad ng ating bansa. Ngunit ito'y nangunguna sa unti-unting pagkasira ng mga kabataan. Ang paglalaro ng Dota, Everwin o Mobile Legends man ay nagdudulot ng adiksyon, pagkasira ng mga mata at magiging tamad ng tao. Sam- samantalang ang droga ay isa rin sa mga dahilan kung bakit maraming kabataan ang salot sa lipunan. Ang maling paggamit nito ay nagresulta ng pagkasira ng buhay ng tao. Sa makatuwid, ang paglipas ng panahon ay unti-unti nating nalimutan ang halaga ng tungkulin at responsibilidad ng bawat isa. Kabataan, huwag nating ihintulot sa ating mga sarili na tayo'y maging kabilang rito. Iwanan na ang bisyo at kasamaan. Huwag nang ipagpabukas pa. Subalit ngayon, simulan mo na dahil may pag-asa pa. Upang tayo'y sa huli ay sama-sama at babangon tungo sa ating magandang kinabukasan.